Ayan na nga, video na nga eh.
Yan. Yan. Video ka ng video, hindi gumagalaw kanina eh.
Eh, may number eh. Oo. Ano yung ano mo dyan, loot bags mo?
Siguro kasi walang
Pumila ka na dyan.
Walang naglala.
Oh, pila ka na. Ayan, naunahan ka tuloy.
Sino?
Ni ate.
Okay na, wag na.
Ba yan?
Ano ba sila Mila?
Wala pa sila Mila eh.
Nakakuha ka ulit?
Oo. Sabi ko, pumila na kayo dun eh. Kaya nga.
Asan na ba yung ano mo, eh?
Ha?
Meron ka dyan. Akin na yun.
Oh, bakit?
Ilalaro ko eh. Ito naman. <laughs> Para makapila.
Saan na ba?
Meron ka pa dyan.
Wala na to.
Hindi, may binigay ko sa akin eh. Doon. Tapos ka na ba?
Wala na. Ay! Hala, yung lechon ko pulutin mo nga. Sayang!